Hi guys, bag-o lang ko mag vlog ka akan nga gin kadtuan.
Gahulat yang ginatawag nga binhi nga ginapanagtag kang PhilRice
Amo ni ang pagkuha namon kang ginatawag nga R C F, R C E F seeds.
sa Tobias Fornier. Diba?
Isa ako sina dira ka ginatawag nga recipient. Damo ginadaakon mo nga ano nga sinako lima gid. Sang ong last year wala ko na kakuha kay nadula ako ngalan. Subong lang naglusot naman ako ngalan kag lima na ka sak, uh, twenty, twenty kilos each ang kada sako. Ti subong may lima ko ya kasako. Kay medyo dako-dako man guro ang akon nga talamnan, talamnan. <laughs> Ti kundi ara may ara ko nga binhi. Hindi man ko nagaobra pero ginapaobra ko siyempre mahatag ko na binhi para nga hindi man ko ma maano ma ano na pagtawag,
Para okay lang. Diyan lang kita.
hindi man mabudlayan ang akin nga ano bala nga manug-obra kang akin nga tramnan kung may binhi dun.
Manawag ra kon
Ti duha ginagani katawo ang tagaan ko. Ang diri sa amon barangay kag ang didto man sa takas-takas, pero isa pa isa lang man na ka barangay kami tanan kay sakop pa to sang amon barangay ang isa to ka puna namon nga tramnanan. Ti kabay nga manami gid ang akin nga ano nga binhi. Kay ti libre dya. Kay kung magbakal ka sula tulad ka binhi, kamahal. Ti mayad-ayad gid kay may ara dyan kami nga libre nga iya kang ginatawag nga gobyerno para sa mga farmers. Thank you so much. Si Sir nga Labnaw ara naga istorya.
Manawag gid man ko dira. Kag kon pira ang mga produkto.
Ti nga pinamati kami lang da.
Baton ka raw.
Samtang gahulat kami nga ihatag sa amon ang amo nga binhi.
Okay, anong tawag? Tawag. Nakatawag tanar na akong nga
Ara siya gina-explain niya sa amon kung
mangkot pira ang produkto sa amo to nga binhi.
diin gihalin ni amon mga binhi kag kung paano diya gamiton, no? Amo ginaguro ang ginaistorya niya dyan.
Daw text lang.
Sang san-o pa ni man, dugay na ni. Mga daw April pa ni bala mo. Mm-mm, April pa na. Ngay karon ko lang dyan gin, ano, karon ko lang gin vlog.
Karon ko lang gin upload sa akon nga vlog kuris-kuris. Damo ni kami nga barangay diri. Igkapuyas, Igbangkal, Igkalawagan, Igkasikad. Damo ni kami nga nagkuha di sang binhi nga mga recipient sa amo na nga tiyempo, sa amo na nga schedule. So, sa mga farmers dira nga pareho namon, pasalamatan gid naton dya ang libre nga binhi nga ginhatag sa aton kang gobyerno.
Ano mag mag pasala lang na gaba ra gid.
Pero daw hasta lang ni kuno sa next year ko ni uh, Sir Labnaw ang sa D A bala.
Ang tubig.
Tana kadya ang ano dya pagtawag dyan sa D A.
Sa bodega.
Tana ang hari-hari dyan ah. Kung ano na pagtawag sa iya, basta siya ang may mataas nga pwesto dira sa L G U, sa D A, Department of Agriculture.
Parayan eh, init si parayan dito.
Amo na siya, si Sir Labnaw. Sa wala makakilala kay Sir Labnaw,
Parayan ko din amon tulad.
amo na siya.
Ito amon tagparay sa parayan ni din. Ah.
Ti, amo ni kami ang nagahinulat di.
Kay man kay kumita sa Durog ilaga mga wayo Gat.
Tawagon ni karon ang amon mga ngalan kung magkadto kag magkadto dira para mabal-an namon kung
Wala gid mo ah.
ano nga klase binhi ang kuwaon namon.
Ano ah, wala ko niya.
Damo na da nga klase mo. Pero nag-choose ko da iya tututo kay man masili nga ang tututo kano daw manami magpabunga.
Gay may bukas ano?
Medyo matiritig lang ang iya nga, nga pinasi sini o kung ang bugas sini kung magtigang ka medyo matrutig-a, pero butangan lang damo tubig ino para nga maghumok siya. Bisan ano man na nga bugas kung damo tubig, siyempre mahumok gid na siya, di bala? Ang importante nga nami nga kalidad nga mahambal ta nga hindi sa kuno masyado masakiton nga klase kang binhi, marayo sa mga balatian, kag manami ang anang nga produkto. Medyo ayos gid kuno ang produkto.
Sakto ra. Makagiti.
Hindi pareho sang iban nga pulaw, nami ang lawas, nami ang iya nga itsura sang iya nga mga dahon o kung ano, pero igo mag-ani, jutay lang kuno iya produkto. Ti iniya nami ni kunong produkto ya. Ala sitin man ni sa kuno, kaso ti ula sitin mo. Tututo lang eh kuha namon, no? May ara man ang iban pero nami ang iya nga Getting quality kuno, pero siling sang iban daw hindi manami ang iya nga pag ano pag bahul o kon pag tugro kang anang nga produkto. Ambay lang, depende man na guro ano sa pag sa pagsagod. Kay kun manami kana iya magsagod, siyempre nami man na anang produkto nga tugro nimo, no. Mulang na ah. Wala ko na ni nadumduman ang mga panghambal ni Sir Labnaw sa amon. Kung ano, basta ang nadumduman ko lang nga ang seeds nga ini, R C E F seeds, libre ni sa kagag halin ni sa sa mayad nga mga mangunguma eh nga gindaradya sa aton. Kag ang hindi ko lang ni malipatan sa kana nga by next year na ni, o hasta lang ni next year ang tagaan tag tagaanay kang ginatawag, tugruanay, tagtaganay kang binhi. So meaning sa two thousand twenty-six wala na ni, wala na ni tagtaganay. Ti ngita naman tana paagi kung paano ta makabual binhi eh, no. So depende na, bakal naman tada binhi eh. Subong ya wala lang, wala lang anay bala paklanay sang binhi. Tagtaganay lang anay, at least nami gid nga programa kang gobyerno sa aton. So pasalamatan gid naton ang gobyerno. O ari si sino ni saman, si Sir Michael ni siguro istorya. Wala lang ko kabalo kung sino ni, kung si Sir Michael gid man ni. But kung ano ni ginpanghambal ni Sir Michael, basta nagin
Daan.
gina istorya man ni sa parte man sa mga binhi, sa pagtagtaganay ka binhi. Samtang naga naga ano naga preparar pa na ang mga dira sa lamisa, oh. Kay ang iban mga bag-uhan nang nag-arabot, ti kinanglan ang mga I D, mga I D nila. Kagang mga iban da nga nagapa ano, nagapa uh, authorize lang nga ma, mabuol kang binhi, kinanglan ang I D kag ang authorization letter, maupod lang para sa hindi na sila magbinalik-balik kag para mangin smooth ang pagtagtaganay.
Lain ngalan ko Kun akon pagamat tunto nga may dikit eh.
Smooth.
Tinawag na
Smooth. Man ano man kung anong smooth, no?
Kanagal ini iya.
<laughs> Okay. So, ang iban da nagin-utan rin ha. Kaya panungayab-kuyab nagid lang sa <laughs> gahulat-hulat kay mainit gid man, pero mayo na di gani ya kay ini open na di ang building, oh, bag-o ni nga building sang L G U. Iya ni sang Tisda guro. Way lang ko kabalo. Basta, dire kami nagkadto ah. Kanami na diya sang ila nga pwesto. Di na didto pareho sa iya sa D A, sa D A nga bodega nga sus. Wala ka to ya kadtuan niya no nga mahandong-handong kay sarado to nga daan ang bodega. Nami na diya kay hindi sarado. Open. Kag may building. Didto ya, didto kami sa karsada na gahinulat. Samtang nga wala pa ang ano, wala pa na abrihan ang bodega. Ang bodega to ya mainit. Kay bisan didto sa sulod, mainit eh. Di bodega mo. Hambal gani ang bodega kay sarado na siya. Wala na sa portahan. <laughs> Wala na sa, ah, may portahan gali. Wala na sa bintana nga pareho siniyo nga open. Like this. Manami na diya nga plungkuan. Ti, salamat gid sa binyo, sa nag, nagbag-o kang binyo para sa mga farmers. <laughs> Sa bag-o nga binyo. Sa bag-o nga ginhatag nga binyo sa mga farmers nga makuha at binhi. Thank you so much kung sino man da nag, nagplano sa pagturuanay kang mga binhi. Thank you gid kay nami na diyang pwesto. Kag hindi masyado ka ano, to hindi masyado ka sila nga daw gagrin muhot. Last time sang ato ko to, yawan, kami to yung wala lang, mulang na. Basta, mambal ko lang, mulang na eh. Basta nga nami na diyang pwesto. So, salamat. Salamat, Sir Labnaw, Sir Michael, saraman kang ano, saraman kang taga D A man siya. Siya man ang nagasagad ni pang no ah, parte nigli sa insurance kuro ang gina-istorya ni Sir Michael ay. Sang San Otto ang insurance pareho nga da namon sus Ginoo. Tagagamad gali printe ko man to pareho nga da namon kadto mo to kay ginsingganan nila ko makadto kuno wala mo ko gani kabalo kun ano to kay balaan mo nga ako na yatramnan way ko na ya kabalo kun sin-o na da gaano uh, galibot o kun ano ti abi ko akon gid man kay akon ngalan mo kag papirma-pirma man ko pero hindi gali ang akon pero okay lang way na iya problema sa akon ako pa basta nga wala lang. <laughs> Ayos lang gina iya. Tapos yung ang mga ano na bla, ang mga R S B is ano to, mga R S B S A to ha, bot kung ano na. Ti one time to may nagkadto to da, sa amon barangay, apat gid na uh, mga kalupaan katong pinanghatag ko. Nang dason nag ano to nag May isa pa gid to ka klase nga siling i ano to? Hmm. Why na ko tayo magliwat-liwat og paobra-obra tak-an ko na iya. Ti kundi wala ko yan na lakip siguro. Okay lang na iya. Okay lang na iya sa akon, wala na iya problema. Mayo man na gani iya, di pa na uh, buhin-buhin problema kagang gobyerno sa akon. Kay ti tamaran ko ya magsagad pa balik-balik sang mga kung ano-ano da ang mga parapernalyas no. Kay kung kaisa tamaran man ko magsagad pila-pila. Kay katraka man bala magsagad pila, pero okay lang ah. So uh, tigulang naman tang nga daan. Matinalakon ko ya. <laughs> Last time gani pagdula sa ngalan ko sa ano sa may farmers to nga wala ko nakakuha binhi last time. Naghalin ko ya sa ako niya pwesto nga auditor sa amon barangay, sa amon asosasyon. Siling ko, ti, hindi na magali ako ang farmers nga nga masagad ko da intra man. Tinaghalin ko eh. Amo ko na, amo gid ako sina kabuangit. Tamaran ko nga daan magsagad pang ano, pang pila-pila o kon magsagad ka hinulat. Amo gid ko na. Pero si subong naghulat ko ya. Kay ti, basta nga ginasingganan ka mahulat, mahulat eh. Ara, hulat ah. Kapin padamo na nga daan binhi. Lima gid nga daan. Ti, yawat pa na sa manug-obra ka sa nga akong taramnan. Sige ano abi nga mabakal pa siya. O mangita pa siya sa ano, at least wala na sa problema sa binhi. Kundi bulig-bulig na lang ko na sa ano, sa hatag sa iya sa pang-abono. Wara si ma'am isa pagid ka ano, isa pagid ka staff sang D A si sino ni gani ah, si Jingjing, Jingjing Montano. Ara. Siya na da ang manghatag ng ano. By ano na mo, by barangay na siya ya. Ara amo nang isa dira. Si Jingjing iya ni guro sang ambot ko na no na. Kundi ina sa nga ano. Ti ara siya. Ara nag kinadto na sila makuha na. Ano naman, way ko na kabalo ko na no na ila nga gin ano. Wala ko dumdum ko na no na ila gin papit. Ah, ang mga may authorization gali. Kung sino may authorization, ilakip na lang authorization sa ila. Sa ila nga I D para isahan lang, isaha, isahay na lang paghatag sang ginatawag nga kung pila ka binhi ang kwaon mo. Pira ang iha para sa imo. Wara. Mulang na. So, nagpinarapit to sila para nga ma Tipon ang kutob ka may mga na-authorize si Ma'am Jima, ara man siya. Ara man siya. Gahulat man si Ma'am Jima. Ari, ari kami mga taga Igcasikad niyo. Isa kami ni Karaya. <laughs> Isa kami Karaya. Then, ari na natawag. Na ara ako na I D, oh. Kita nyo, ako na I D. Ako na na, ako na na ginatawag ni Ma'am Roselyn. Si Roselyn ang in charge sa Igcasikad.
Wara, wara na ko ginabay.
Estudyante ko ni sang una mo, sang high school siya. Estudyante ko ni siya.
sixteen.
Ara, gina-interview pa ko na kon pila sang una sang ginhatagan ko sa akon niya no nga binhi.
Totoy man obra.
Pila kuno ang akon niya produkto. Ay, damo to ya mo.
Thank you.
Damo to ya sang una. Ari na, diri na kuwaon kay Sir Michael.